Escabeche guys, oh. Sarap oh. Escabeche. Ganyan. Wow. Escabeche. Yummy.
Yun oh, escabeche and tilapia, mga ka-overseas. Wow, sarap oh. Kita niyo yan, yung sauce. Ang lapot, di ba? Fresh tomatoes. Tapos, mayroong luya. Wow, kuha tayo guys oh. Sarap niyan. Diba? Yan yung pinaka-sauce niya eh. Kahit hindi na tayo gumamit ng gumawa ng sausawan. Alright. Tamang-tama na to mga ka-Overseas TV. Yes, you know. Sarap mga ka-overseas. Looks yummy. Kain tayo. Tara. Alright, syempre, ayusin muna natin yung buko natin mga ka-overseas bago kumain. Di ba? <laughs> Retouch muna. Yeah. At syempre, tara tayo guys, kain tayo. Sarap mga ka-overseas TV. Di ba? Panalo. Panalo yung sauce. Alright, sakto lang yung alat niya sa kanin, mga overseas. <laughs> Alright. Yummy oh. Sarap mga overseas TV.
Sarap.
Ayos pa sa alright mga overseas. Kaya kain tayo mga overseas TV. Yes, yummy. <laughs> Enjoy eating mga overseas.